Hello mga kasari, magandang araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Sana maging um, maganda ang sales natin ngayong araw sa kabila ng mga pangyayari sa ating kapaligiran. Daming baha ngayon sa iba't ibang bahagi ng uh, mundo, ano. Kasi kami noon napasukan talaga ang bahay namin ng ano ng baha, sobra as in. Hanggang ngayon di pa ako makamove on sa mga pangyayari for the first time in my life. Mga kasari, may bago na naman akong tips ma-share sa inyo sa araw na ito. 'Di ba? Um, sa simula kasi mahirap talaga kung ano ang mga dapat mong bilhin, ano ang mga dapat isama mo sa listahan sa pang-grocery. Maliban doon sa mga basic needs ng tao or yung mga fast-moving item at saka yung mga paborito ng mga chikiting ng mga bata like your candies ba. 'Di ba? Mahirap yun sa umpisa kasi hindi mo alam talaga. Iba't ibang tao, syempre, iba't iba rin ang kanilang needs, iba't iba rin ang kanilang gusto, iba't iba rin ang kanilang uh, kung saan sila hiyang. Mga kasari, ang ginagawa ko kasi, nililista ko po yung mga hinahanap ng tao na wala sa aking tindahan. Para sa susunod nilang balik, ay meron na akong maibigay sa kanila. Bibili lang ako ng kunti or tig-ilang piraso, gaya ba ng mga synthetic medicine katulad ng may naghahanap ng Rexidol, eh wala ako. Bili ako ng isang pad or gaya ng detergent powder. Yung iba gusto ng malalaki, so bili ako ng dalawa. So habang tumatakbo ang panahon, hindi mo napapansin na dumadami na pala yung paninda mo kahit bumibili ka lang ng tig-ilang piraso. Huwag ka muna bumili ng marami or madamihan kasi baka masas- masasayang lang yun. Siyempre, ilan lang yung nangangailangan. Uh, okay sana kung kuan, kung maraming may gusto niyang na brand or kapag mabenta naman siya, doon ka palang dadagdag ng uh, bili. Kasari, yun ang pinakasekreto. Ilista lahat yung mga wala sa tindahan mo na may merong mga naghahanap. At hindi mo mapapansin na after several months, wala ka ng space sa mga iba mong items at yung iba natatakpan na at wala nang masabitan. Uh, kasi yung mga mamimili, tamad silang ano eh, tamad silang lumipat ng ibang tindahan. Tamad silang lumayo pa ba, ayaw nila yung nag-aano pa ng oras, gusto nila sa isang tindahan, bili na kaagad, tapos wala pa sa iyo. So mabibigo sila. So yun, ang ginagawa ko, sabihin ko sa kanila, o sa susunod ha, pag bumalik ka rito, meron na ako ng ganyan at bili ka na. Ayun, tatandaan nila yung mga sinasabi ko. Kaya ayun, balik talaga sila at na, na natutuwa naman din ako.
Mga kasari, halimbawa, may tubo ka na one hundred, halimbawa lang yun ha. Pagkasahin mo yun sa item na wala sa tindahan mo. Halimbawa, may naghanap ng lotion tapos wala ka, eh meron naman nabibili na lotion na tag thirty pesos. So, bili ka ng tatlo, so total ninety. So, meron ka pang sukli na sampu. Diba? So, mga ganong senaryo, po, posible talaga nalalago ang sari-sari mo. So, iyon, di ko, dito, nag, nagsiksika na yan sila dyan. At least, maram, susunod, may, kung may bibili, meron akong maibigay. Kahit ilang piraso lang, yung mabenta yun, dagdagan ko dyan na ano, nagsiksika na yung mga yan. Hindi ko na alam dyan. Kaya ang ginagawa ko sa gabi ko, tinitingnan ko sila. Mga kasari, ito na naman ako sa garden ko. So tahimik ang ano, tahimik ang tindahan. So doon binibisita ko ang aking mga pananim. Ito yung guyabano. So nasa paso lang yan siya. So after several months or years, meron na akong maani at dagdag na naman kita to sa aking tindahan. So yung kita ko sa tindahan, sa doon lang talaga siya sa tindahan. Yung pangkain, oh, hindi na ako bibili. Siya pa yung uh, bibilhin ko, di ba? So ayan, may, may malunggay ako dyan. Ayan, may rambutan. So hindi na ako bibili niyan. So ayun, masisave ko na yan. Ito okra. So hindi na ako bibili ng okra. Malunggay, mayroon din ako malunggay. Nakakatuwa ba? Diba? Use your time wisely. Bawal ang magmarites. Dito na lang gawin natin kasi marami talaga tayong magagawa at yung araw natin very productive kung ilaan natin yung oras natin sa mga bagay na mapag, mapakinabangan natin. So thank you. Thank you. Bye-bye.